Naghahamon ng away at nag-iiskandalo pa ang kapitbahay mo? Alam mo bang pwede mo itong ireklamo? Alamin ang katapat na batas at parusa sa pasaway mong neighbor. Sa NBI, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
War freak na kapitbahay? Nako, bawal ito. Mayroon ka bang kapitbahay na parang si Asyong Salonga, yung akala mo hari kung umasta? Hindi lang yan, mahilig pa maghamon ng away at ang mga kapitbahay, binabantaan pa. Nako, alam nyo bang bawal ito? Ayon sa Article 261 ng Revised Penal Code, maaaring kasuhan ang sinumang individual na magsisimula, mag-uudyok ng tunggalian o maghahamon ng away sa ibang tao. Kabilang din dyan ang pangungutya at pangmamaliit sa hinahamon dahil lamang sa hindi siya pumalag o tumanggi siya sa hamon ng kaaway. Ang sinumang matapang na lumabag sa batas ay maaaring makulong ng mula 6 na buwan at 1 araw hanggang 2 taon at 4 na buwan. Kaya huwag laging galit at gustong manakit. Kung totoong matapang ka, magsundalo ka at sumabak sa giyera. Hindi yung sa barangay ka lang bungangera. Baka sigawan ka ng, "Nako, bawal ito!"